20,000 din po, Manong Ted.
20 mil ang kanya pong kaparusahan kapag hindi siya nakapag-file po ng change of ownership within 20 days magmula po na nanotaryuhan yung pong deed of sale.
Opo.
Okay, opo.
Opo, Manong Ted.
Kailan po ito effective, attorney?
Ayun na nga mga angkol, problema talaga to. Itong motor ko na to mga angkol, nabili ko 2021 pa. Ang matindi nito, hindi ko pa rin napapatransfer sa pangalan ko until now. Kasi nagkakaari naman dati ng deed of sale lang eh. Pero ngayon mga angkol, ang matindi, may bagong batas na naman si LTO. Ang walang hiyang si LTO. Pag ito pala, pinatransfer ko ngayon sa pangalan ko mga angkol, magmumulta na ako ng 20 mil mga angkol. <laughs> Hindi ko siya napatransfer dati dahil alam naman hassle, di ba? Alam na natin sa LTO, ang hirap mag-asikaso ng mga papel, may cut off, ang daming fixer na nakaabang. Ay, lahat na nandun sa kanila. Eh, basta, ay, hassle, ay pwede namang deed of sale lang. Hindi ko na siya pinatransfer mga angkol hanggang ngayon. Kaya, eto ngayon, problema to. Katayin ko na lang kaya ito mga angkol, chop-chopin tapos ibenta parts by parts para eh, hassle na to. Kaysa magbulta ako ng 20,000 dito mga angkol. Sa palagay nyo,